So, tumuloy-tuloy-tuloy pa rin ang primanda.
Oo.
Parang ano lang yan, mga KathNiel, mga church.
Wow.
Yun nga,
Taray, 'di ba?
Alright.
anong masasabi mo
Pero totoo.
Kabagets?
nako-compare kayo sa KathNiel?
Kabagets. O at least, yung sa amin, buhay pa.
Pero masaya ka na nako-compare doon sa mga kabataan.
<laughs> Oo nga.
Eh, oo naman, eh, Diyos ko naman, parang hindi ba pagkabatikan na katulad mo? <laughs> Katulad natin, syempre, ano yon, added yon.
Oo. Happy.
Added, ano to, pangpataba ng puso.
Mhm.
Pero Miss LT, ang daming nagro-root sa love team nyo na maging true to life.
Alam naman natin hindi pwede yon. Okay.
Ay, ba't sabi parang true to life daw?
Talaga.
Parang true to life.
Charot, charot.
Ayaw ng Belle Dolls.
<laughs>
<laughs> Ayaw ng Belle Dolls.
Pero totoo ba nanliligaw, nagkapalipat?
'Di ba?
Ay, naku, ewan ko kay Nay Lolit.
Si Nay Lolit binubuking
Ayun na nga.
Oo nga, sinabi Tita
So
niya eh.
Lolit, ah.
Aba, si Nay Lolit, darating ba siya?
oh, ah,
Mm.
Dadating ba yung nanay ko?
ano daw?
Hayaan na natin ang nanay ko, no?
Sabi.
Pakulo lang niya ba yun?
Ganun naman yung nanay ko. Pabayaan na natin. Okay naman siya.
So coming from you, wala talaga. Pang television lang talaga.
Alin po? Para lang sa love team talaga.
Ang talbo. Ano sabi ni Senator Lito 'pag nag-uusap kayo?
Okay lang naman po. Wala namang problema.
Pagka nalilink talaga kayo na ang dating, eh
Magkumpare naman kami, magkaibigan. Wala namang ano, problema.
Pero napanood mo yung mga comment ni Nay Lolit?
Pero nakakasaya kasi na tinatanggap yung nagkaroon ng love team na
Grabe.
Oo.
tinanggap. Nakakatuwa nga maski yung kay Miss Charo at saka kay ano Mr. Jaime, di ba? Kay Sir, Ma'am and Sir.
So para malinaw, talagang ano lang 'to, on-screen love team?
O eh di sana meron din sa movie. <laughs> Yung ganun pa.
<chuckles> Pero so hanggang trabaho lang talaga, walang personalan?
Basta trabaho. Basta sa trabaho. Oh, parang Rudy Fernandez yung sinabi mo ah.
Pero Miss LT,
Parang kang bungo.
Walang oo nga, walang personal.
pero Miss LT, nababasa mo yung mga post ni Nay Lolit tungkol sa inyo.
Ay, intriguing ba?
Oo.
<laughs> Iniintriga ba ako ni nanay?
'Pag nababasa mo yun
Oo.
Alam mo naman si nanay, siya talaga yung mang-iintriga, no?
na
Hindi, okay na yan, hayaan na natin.
Ayaw daw niya.
O, okay lang din kung ayaw niya.
Okey lang.
Total, ano naman, hindi naman siya yung ano, <laughs> hindi naman siya yung involved.
Ano po ba kasi totoo, once and for all? Wala, wala talaga po. Once and for all po.
Alin po? Once and for all talaga, kailangan may declaration. Ayaw ng Belle Dolls.
More <laughs>
Ayaw ng Belle Dolls.
Para po wala ng mga fake news kasi may mga naniniwala.
Pero nakakabagets yun, 'di ba, El?
Oo, sinabi mo, totoo.
Yung may ano.
Nakakabagets yun.
Tama yun.
Nakakabagets na merong pang mga ganyan na hindi na, nabubuhayan ng loob ang mga senior citizen.
Yes.
Mm.
Sabi mo kanina, Miss LT, na parang hindi pwede.
Tama.
Parang tinuldukan mo na yung personal na relationship with Senator Lito Lapid.
Ang alin? Hindi ko naman tinuldukan. Wala naman ako sinabing hindi.
Hindi pwede, sabi mo.
Sa ngayon. <laughs> Sa ngayon, hindi mo masasabi yung future.
Kasi iniisip ko tuloy. Kasi feeling ko naman din may ibang karelasyon si Senator Lito Lapid kasi kasama niya sa Italy.
Oh, okay.
Nakuna ng picture, di ba?
Okay po. Wala namang problema doon.
Miss LT.
<laughs> Walang problema.
Ayan, speaking of nanay.
Ayan na, nanay ko. O, yan ang interviewin nyo.
Mag-ano na kayo?
Ayan, ayan.
Magharap na kayo.
Nay, halika, dali!
Welcome! Parang welcome!
Wow!
Nay, kapapasok ko lang, may sobre ka pa agad.
Dala-dala niya yung sobre niya.
Akin to, no?
Hola, chica. Talaga ang dami. Yung bagong kulay.
Nay.
Ay, hindi ko alam. Kasi sabi lang nila blue, orange, pink.
Light colors.
So alam ko lahat magpipink.
Kaya ako ano naman ako?
Kasi yung tulad Diba? Oh, pero blue pala.
True to form. Cheetah ako, cheetah.
Okay, 2 to 4.
Nay!
No, beige.
Ano ba talaga yung real score sa kanila?
May sinasagot si, Ano, si LT.
Sinabi naman. Nay, oh, tingnan mo, iniintriga mo ako.
Yung regarding Senator Lito, ikaw lang daw nangiintriga, Nay, sabi.
Yan tuloy, sabi ko, ayan si tanungin niya. Ikaw na lang sumagot.
Naku, day. Naglalandi yun, no? Alam mo, magmula nung nagsimula mag-artista si Lito hanggang ngayon, first time ko nakatanggap ng regalo sa kanya, ha?
Uy, hindi. Matagal Birthday mo pa yun, May pa yun, no?
Bakit? Hoy! Kaya nga. Magmula nung nagkakilala kami, ngayon lang ako nakatanggap ng regalo sa kanya, no? Dahil gusto ko niyang ahasin.
Ahasin talaga.
Ano po?
Ahas ba, Nay?
No, ano po?
Tinatanggi ni LT.
Hindi daw, wala daw.
Ano lang daw yon? Love team lang sila sa TV.
Love team lang.
Alam mo yung si LT, nung pinagalitan ko, ang sagot sa akin, hayaan mo na, parang may kilig-kilig ako. He, pwede kang makilig sa iba, huwag dyan, no? Diba? Diyos ko, magiging sa One of those.
So ayaw mo talaga siya. Ah, yun na.
Diba?
So di ka boto, Nay, in short. Salvo.
Ayan.
Never.
Never. Statement.
Never.
Talaga naman na nandito ka pa.